No, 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 no.
Mag-orasyon ako ah. Titingnan ko lang kung ano naka sa'yo.
Oh my God! Wow!
Ay! May nagalit sa'yo. Tatlong engkantao.
Sino kaya?
Tingnan ko nga kung bakit nagalit sa'yo yung tatlong yun. Eh kaya naman pala. Pumunta ka ng inuman, yung pulutan nilang isang mangkok sisig,
Hmm?
saka isang kaserolang linagang baka.
Huh?
Ikaw lang ang umubos.
Lo?
Nagalit sa'yo yung tatlong engkantao.
Ito ba yun?
Oo, eh, ano nga naman dito.
Kaya pala sumakit yung tiyan ko. Dahil siguro dun sa mga kinain ko.